Tinan mo mag-park ng motor, dapat ganyan ka ka-astig oh.
Malayo ang kanan ka, Beto.
Pahalang eh.
Ang sarap duruan na may plema eh.
Oh. Dapat ganyan.
Tapos magagalit pag nasanggi. Yuri, binaba kayo hanggang third floor?
Hindi.
Ah, okay.
Walang ba dito?
Walang ba? Sige nga, mag-inuman nga tayo dito.
Sige.
Ngayon na?
Oy,
Pabor kay Yuri yun, no?
Ganun.
Bahay na nila.
Hindi, okay lang. At kasi kung sino yung guest.
Ano?
Pass.
<laughs>
Ayaw mo uminom dito, King?
Tanga malapit to, Laguna Rizal, magkatabi yun, di ba?
Ang shortcut dyan pa Rizal eh.
Same region kayo, Region 4A, di ba?
<laughs> Putang nang yan. Ayun lang yung naisip niyang ano.
Palusot.
Ano kayo dyan, Bor?
Si Kuya Mike, kahit wala ng palusot na ano eh, basta may inom, G.
Mahina ka sa geography.
Wala ka naman pag-uwi ko. Magkalapit lang naman yung Region 4 eh.
Dead end yung kanan.
Pwede naman gamitin ng kutsilyo.
Oo. Oo.
Laguna, Taytay, di ba? Tapos ano, San Pedro, magkaibigan yan.
Hindi, wag mo sabihin kung saan, sa'yo mo dyan lang.
Traffic din sa Taytay, di ba?
Diyan lang.
Pag sinabing layo, eh, pares lang ng region.
Sama ng tingin sa'yo nung mataba, oh.
Wala akong pake sa kanya.
Uy.
Ay, sorry.
Uy. Uy.
Uy.
Uy.
Pasalubong pa naman eh.
Ikaw naman, fat shaming ka naman eh. <laughs> Nagago na hurt din si Yuri. Fat shaming.
Uy.
Oh, fat shaming.
Uy.
Napaulit siya na.
Ano pa ulit shit.
Sugar to.
Reserve, no? Reserve energy.
Nahihirapan ko ito. Big time ng mga kasama mo, sabi ni Doc.
Oo, kami walang charge. <laughs>
Ano daw?
Big time daw. Nakita si King. Big time ng mga kasama mo.
Siyempre may kasama kaming hari, ga. <laughs> Big time talaga.
Big time.
Hari ng kagaguhan.
Big time urat ka mo.
Sinong ano mo, air mo? Sinong tagapagmana?
Ano alin?
Kagaguhan.
Wala. Tanga lang.
Kahit anak mo, hindi mo pag...
Hindi ka.
Uy, sabi pala ni kagabi, kaninang madaling araw.
Good boy yun.
Pag nagkaanak daw siya, tas namatay daw siya, pag-aaway-awayin niya raw lahat ng anak.
<laughs> Baliw na yung mga topic nun, gago.
Kasi nga ba no?
Oo, mga 10 or 11 na ata ako pumasok.
Huh? Alam ko madaling araw niya pinagsasabi yun.
Pag nasa kwarto, hindi masyado rinig ng Ate Bane.
Huwag ka nakakanan eh.
O, rinig pa din. Hindi masyado.
Kaliwa. Hindi kaliwa.
Kakaliwa ka.
Ha, kaliwa ko?
Masikip yung kanan, so masikip din.
Ah, okay.
Kaliwa.
Hmm?
Doon tayo.
Salubungan yan eh.
Okay.
Kailang madaling araw niya sinabi.
Bigayan talaga kaya baka umatras ka lang.
Hindi ah. Sa ano nyo, live.
Tingnan nga natin.
Gago nga.
Ay, parang yung ano, ah.
Ang ano ko, e-bike? F*** you, Waze.
Gago.
Pero parang kaya yun.
Pateros yun ah.
Di na gago.
Ano dyan,
Ay, parang may ganun yung sa amin.
Maniwala ka lang sa sarili mo.
Si Kuya Mike papadaan ko doon.
si Papsi,
Ah.
Pag lumabas ka dun, Santa Ana.
nasa gitna na yung race niya.
Oh?
Pinapatampa siya ng tricycle.
Bobo ang puto.
<laughs> Ganun din, walang ano.
Yung pag dinire-diretso mo sa Santa Ana kaliwa.
Bago magraga.
Nakakalabas ka.
Oo, bago mag.
Yuri, sabihin mo please sa highway na yon.
Oh, highway na yan. Highway na.
Okay, good.
Eh, yung highway dito, mini.
<laughs>
Mini highway.
Tapos may mga nakaslanting na motor ang puta.
Two-way yung highway pero isahang lane. Ay, di ka pa ba yung loobang Taguig, yung mga Hagonoy?
Kung sa kanila, Kuya Mike, masikip actually.
Eh, alin? Buhay mo, buhay mo.
Yung daan sa kanila. Sa Novaliches.
Yung daan.
Yung sa may kamag-anak ni King.
Uy.
Masikip doon. Pero, alam ba't ako na daw?
Kasi nagpapasikip lang naman yata nung Novaliches area, traffic eh. Yung mga nagsa-side parking.
Ayun. Kanan na Yuri, no?
Kanan yan.
Wala nang masikip.
Kailangan.
Mas malungkot na, wala nang masikip.
Uy, uy.
Daming kayo nandito.
Huwag ganun ang.
Ikaw, bahala ka din.
Iwan ka na kaya dito. Parang ang daming kainan dito.
<laughs> Si Einstein. <laughs>
Sama mo si Kuya.
Si Einstein.
Sama mo sa inuman bigla yan, no?
Hindi, sama mo si Kuya, ibaba mo sa Novaliches.
Hindi, ikaw na, nandito na.
Plus one yung population, no?
Ikaw na nakasakay ka na eh.
Taga doon kaya talaga, Julie, sa Novaliches.
Opo. Simula.
Anong tawag sa inyo? Novalichers.
Mga sa uyans. <laughs>
<laughs> Kila siya, kila siya.
Sa ulo.
Ano kasi ka siya?
Sa bayan.
Alin?
Bayan.
Mm-mm.
Wala akong maisip eh. Ano bayaners?
Yung mga taga San Pedro.
Sa bunga.
Sa uyans. Ang ganda nung sa inyo ah. Uy, takbo akong kagawad.
Sa bungero.
Sa bungero daw. Gago. Yuri oh. Sa bungeros daw.
Mga minamahal kong sabungero, ngayon darating na eleksyon.
<laughs>
Pero madami sa bungero nga.
Papalaki.
<laughs> May sabungan dyan.
Lapit nila sa palengke din pala. No? Ano binibentang bahay sa inyo?
Hindi.
<laughs>
Buti hindi pa nagasgas doon yung papa mo, Yuri, nung dumaan.
Muntik na. Pumila yung mga tricycle dun eh, nung dumaan siya dun. Sa harap niya.
Pumila? Oh.
Di ba sikip na na? <laughs> Siya yung pinaatras.
Gago, no?
Pinersa siya.
Oo, siya yung...
Tas
Pero two-way yun.
Two-way yun.
Puta, <laughs> two-way yun.
Two-way
Yun nga yung
Two-way pa yun.
bigayan.
dinidescribe ko kanina, one lane, two-way.
Gago, no?
Two-way pa to. <laughs> Kung meron ako mga enforcer, two-way ba yan? <laughs> Two-way ba to, kuya?
Huwag mo sabihin, pinapasok pa yun ng truck ng basura. Tapos talagang ass ka lang. Hindi, two-way to. Mag-aantayan kayong dalawa dun.
Motor two-way.
Two-way para sa two-wheel. Dapat nilinaw nila.
Parang haba ng palengke dito, no?
Diyan dinadala yung mga patay na manok, diba?
Parang bayan din. Mm. Habang palengke.
Tapos wala ka malang nauwi, Yuri, na ano, pang tinola natin pag sa bahay. Ganun ka ba? Wala to.
Mga taga ano talaga, sabongeros.
<laughs> Sa Bungeros.
At tapos sa ano ka na-work? Ay, sa nag-work?
Oh, gago, no?
Wala ba malapit na ano? Na branch?
Yun na.
San Pedro. Ayaw niya eh. San Pedro.
Philippines Wrestling Group.
Meron di ba siya mga, merong company,
Ah, yung sa ano, sa McKinley.
May kakilala.
Dati kasi parang one week lang sila per 1 month.
Pandemic yan.
Kaya pabor.
Pabor.
Kaso naging onsite na.
Ha? Hindi hanggang ngayon. Ngayon lang
Before pandemic.
3 days RTO.
Before pandemic yan.
Hindi, pandemic na nag-start.
3 days tuloy-tuloy.
Oo.
Hindi, I mean ano, tuloy-tuloy na araw.
Kung ako yan, Yuri.
Kaya nga noon, minsan,
Ilang oras papunta Makin?
Mas kalahati ng motor.
Motor. Traffic pa yon.
isa't kalahati, may nasagasaan pa daw siyang dalawa.
Hit and run.
Dog, seryoso?
Dati, pag ganun yung ano, <laughs>
Hindi naman, binalikan naman.
Tinulungan na.
Literal, balik.
binalikan, inatras.
Binalikan na.
<laughs> Just to make sure.
Abala ka. Ginilbi pa eh.
Humps. Parang tao.
Uy, kurbada yata yun.
Yeah.
<laughs> Tao na ba?
Hindi kasi ayoko lang ano, ipasama sa mga ganitong grupo.
Nang hit and run.
Bababa ka na.
Baba na kita?
Rule number 1 kasi, bawal kang makulong.
Ano?
No to jail time.
No, to jail.
Not
Pero yung kakilala mo, proud ka pa, no? Kilala mo si ito. Ganito.
Hindi ko naman kasi alam yung rason.
<laughs>
<laughs>
Tropa ko yan.
Nakulong.
Oo. Hindi ko naman kasi alam yung rason. Nag-acknowledge lang ako. Parang ano, parang Jolly.
Ano, rule number 2 mo? Rule number 2.
Yun lang, rule number 1.
Tang nang yan. Ewan ko sa'yo.
Hindi mo sinabi may number 2.
Rule number 1 lang, tapos na.
Mabilis mo naman palang tropahin. Bawal makulong lang.
No to jail time.
Paano kung hindi nakulong?
Pero kakulong-kulong.
Oh.
Ah, hindi na ano, binakuran, gan.
Okay pa yon. Nakapatay pero hindi nakulong.
Binakuran. Ang tawag doon, binakuran.
Nakapatay ng boyfriend, hindi nakulong.
Yari.
May condo pa.
Ay, nanalo sa lot. <laughs>